Panibagong araw at syempre panibagong lakad na naman kami. Kasama ko pala dyan yung aking jowa at nariyan po pala kami sa Abra de Ilog, ang lugar kung saan gusto kong manirahan. Ang totoo, ang sadya talaga namin dyan guys ay tumawid at papunta sa Sitio Gita. At syempre guys, madadaanan talaga natin yung sobrang linaw na ilog na yan. Yan po pala ay karugtong pa rin ng pinakamagandang dinarayo natin na Calumpit River dyan sa Camarogayan o sa bahagi ng Camurong sa Occidental Mindoro. Ang kinagandahan dito guys, habang nga kami patawid sa Sitio Gita ay nakita namin si nanay. Siya po pala guys si Nanay Lumeng. Matagal-tagal na rin na hindi namin siya nakasama. At sa pagkakataon na ito ay maswerte namin siyang nakita at dito nga siya sa ilog at naglalaban ng kanyang mga damit. Siya po pala guys ang natitirang tiya ng aking biyanang babae. At may pagkakataon nga sa aking pagkatanda nung hindi pa kami kasal ng aking jowa ay sumasama at lumalaban pa rin si Nanay Lumeng sa ahunan sa papunta doon sa dati naming tirahan. Sobrang tarik talaga at sobrang ahunan talaga guys. Speaking of laban guys, at eto na nga, nagkabunutan na nga ang dalawang maglola guys ng tabako at apog at bunga at syempre kompleto yan guys. At binunot na nga ng aking jowa mula sa kanyang bulsa ang mahiwagang ngangaan. Ang dala pala ng aking jowa guys ay apog at tabako. Yan na nga, kumagat na nga rin ng bunga at gustong gusto na talaga magka-lipstick ang kanyang labi guys. At syempre para mas gumanda tumakbo ang usapan ay bumunot na rin si Nanay Lumeng ng kanyang dala guys. Binuksan na nga rin ang kanyang ngangaan. Ang tawag pala sa amin sa tagpo na ito guys ay dalukan, kung saan ang dalawang katutubong Iraya Mangyan ay nagpapalitan ng dala nilang tabako, apog, bunga o kung ano-ano pa man na laman ng kanilang ngangaan guys. Ay tara, magkadalukan na. At syempre habang busy pa nga yung dalawa sa pagdadalo, ipapakita ko muna sa inyo yung ganda ng ilog na ito guys. Sobrang linaw diba? At syempre napaka-refreshing talaga. Sarap talaga maligo lalo pag may jowa ka. At sa tagpo naman na ito guys ay si Nanay Lumeng ay nagkwento na. Nabanggit nga niya yung mga sakit-sakit niya. Siguro nga dahil sa pagtanda rin ay ang tao ay lumalabas rin ang mga sakit-sakit sa katawan. At tinanong niya nga ang aking jowa kung kailan nga kami babalik ulit dyan sa Occidental Mindoro. Gusto kasi ni nanay na magpahilot doon sa Silangan o sa Oriental Mindoro, sa bahagi nga ng Puerto Galera. At syempre sinabi namin kay nanay na darating kami sa isang araw dahil kami nga ay bibisita pa rin sa aming taniman. At sabi nga niya kami kanyang aabangan. At syempre siguradong sigurado ako na darating siya dahil bagaman matanda na ay matindi pa rin ang kanyang memorya. Sigurado ang sinabi namin ay talagang tatandaan niya. Nung huli kasi namin siyang sinundo dyan sa bahagi ng Yabanan sa Occidental Mindoro ay talagang nagantay pabalik-balik daw siya sa kalsada. Tandang-tanda niya talaga na susunduin siya sa araw na yon. At by the way, nagpaalam na nga ang aking jowa dyan dahil kami nga may ibang lakad talaga. Iniwanan nga na lang ng aking jowa ng kaunting halaga kahit papano para pambili siyempre ng tabako niya. Tumuloy na nga kami dyan at papunta na kami ng Sitio Gita sa bahagi pa rin siyempre ng Camurong. Matagal-tagal na rin kasi na hindi kami nagkita ng inutangan ko. Bayad-bayad muna siya ako para sa susunod ay makakautang na nga ulit kapag inabot na naman ng gipit. Speaking of gipit, Isang linggo mahigit pala tayo na bakante sa trabaho guys. Dahil nga sa walang hiyang isang linggong ulan na yan, ngayon ko lang naranasan yan. At yan na nga, nakarating na kami sa bahay ng aming inutangan. Nagtanong na nga ako ng mainit na tubig dyan at syempre gusto ko kasing magkape. At sa awa ng Diyos na pagbigyan din kami. Punta na kayo dito guys, mainit na tubig na mayroong kape at asukal na guys ay 7 piso lang. Dito lang yan syempre sa tindahan ni Apo Bino dito sa Sitio Gita at syempre sa Kamurong.